Ayan guys, meron ako i-share sa inyo at alam ko na pagtatawanan nyo ako kasi isipin nyo, ano ba yan? Bakit kailangan pa niyang iuwi? Galing ng ibang bansa tapos mag-uwi ng ganyan sa Pilipinas. Eh meron naman yan dito sa Pilipinas. Alam ko na meron sa Pilipinas. Para sa akin kasi guys, <laughs> imported kasi siya. Ayan. <laughs> At sasabihin ko rin sa inyo yung reason kung bakit ko siya gustong iuwi sa Pilipinas. So ito na nga siya guys. Meron kasi akong kaibigan dito na Uganda. At umuwi nga siya dun sa lugar nila and nakabalik na siya dito. So yung pasalubong niya sa amin. Sabi ko, ay, huwag niyong itatapon kasi dadalahin ko yan. So ito na nga yun guys, pakita ko na sa inyo. <laughs> Alam ko pagtatawanan niyo ko. Buto ng avocado to guys. At alam niyo ba, sabi ko nga sa kanila, huwag niyong itatapon yung buto kasi gusto ko siyang iuwi sa Pilipinas. Alam niyo ba kung bakit gusto kong iuwi sa Pilipinas, guys? Sa isang piraso ng bunga nito talagang busog na busog ka. Napakalaki talaga guys ng avocado, tas ang haba. Kaya sabi ko, dadalahin ko to, hindi ko itatapon. And ayan na nga guys, nagkanda balata na nga siya, tanggal na nga yung balat niya. Kasi ayan o, nabibiyak na siya. Kasi meron nang lumalabas doon, meron nang tumutubo doon sa may gitna niya. So, <clears throat> ayan, sana mapatubo ko to sa atin. Para naman meron akong avocado from Uganda. O, di ba? Papangalan natin siya ng Uganda. Uganda avocado. <laughs> Di ba? Dala-dala ko talaga to guys. Apat na buto. Kasi guys, nung binigyan niya ako ng isang piraso, ang laki talaga niya. Ganyang kalaki tapos ang haba ng avocado. Busog na busog ako sa isang piraso. Kaya sabi ko, huwag niyo itatapon yung buto kasi gusto kong iuwi. Kaya ibinigay nila sa akin yung mga buto. Ayan. At sana mapatubo ko siya. Alam niyo ba guys, pinaplano ko pa nga rin na magdala kahit isang piraso man lang ng buto ng red dates. <laughs> Natatawa talaga ako guys. Ito yung dala-dala ko. Galing dito papunta ng Pilipinas. O diba? Galing tayo sa Riyadh, tas ang dala buto ng avocado. <laughs> O diba kakaiba? Kasi guys, grabe, ang ganda talaga ng avocado nito. At pag natikman nyo talaga guys, yung bunga nito, ang sarap ng avocado guys. Ito pa yung avocado natikman ko na. Ang sarap-sarap ng laman niya guys. Grabe, ang sarap talaga. Kaya sabi ko, iuuwi ko to at itatanim ko sa amin. Pabubuhayin ko talaga to guys. Ayan o, nagtatanggal na yung balat niya. And nabibiyak na rin siya. Alam ko mabubuhay pa to eh. Kasi ayan o, meron na siyang lumalabas doon na parang ano, parang may alam mo yung, may nakakunti na parang intil. <laughs> Ganon. So, yun lang guys. Alam ko maraming tatawa, pero para sa akin kasi okay lang pagtawanan nyo ko na ang dala-dala ko buto ng avocado. Kasi pag ito nabuhay at namunga, di ba, mapapakinabangan natin. At hindi lang naman yung bunga yung mapapakinabangan natin. Alam nyo ba na yung buto pala ng avocado ay pwedeng gamitin gamot? Lalo na sa may mga matataas na Na tawag to, may matataas na sugar, yung mga diabetic na tao, yung mga high blood na tao, yung merong mga mataas na acid, ayan. Ito pala guys ay gamot doon. I-search nyo lang sa Google kung ano yung mga makukuha nating gamot dito. Ginagadgad lang to at saka ilalaga natin, iinumin lang natin yung katas nito, yung tawag to, yung pinakuluan natin, di ba? Ang sarap nito guys. Kaya sabi ko, akin na lang yung buto, huwag niyong itapon. Kaya ayan, pagtawanan niyo na ako kung gusto niyong pagtawanan, basta iuwi ko ang buto ng avocado. Kasi galing pa to ng Uganda. So, yun lang guys.